Magandang umaga sa inyo. Ibisitahin natin ngayon ang palay, palay na ito, ito palay kaingin dito. Kaya, kaya hindi mataas matatangkad siya. Huli siya na itanim.
Dito mo, dito ka man.
Kaya hindi mo naman.
Ha, pamagsurbay pan siya na nami. Pagsurbay.
Ito, extra ka na lang ng tubig. Ito ang palay, maliit lang daw siya. Sabi ng matanda, dalawang salop lang daw yan. Pero malapit na mag-harvest, mga ilang linggo na lang siguro. Harvest na nila yan. Yan. Mga ano, sili. Nyog, mangga. Saka yung kanila pa ito. Yan. Ang palayan nila. Naalala ko lang noong maliit pa sa lugar namin. Talagang mararasang magtanim ng palay. Pag araw ng oras ng tanim ng Mayo, ang tanim sa amin ng palay. Tapos ang harvest nun, mga ano, ang tinatawag, ano yan, October. Kaya tapos ng ani, tanim naman namin ng sari-sari. Kamuting kahoy o kaya munggo. O kaya mais. Kamuting bagay o kaya basta pwede nga pag makain kaya hindi naman, wala pa akong naranasan na pinagbibili ng mga magulang ko yun eh. Kaya mahirap ang product sa amin noon, wala pang daan. Mahirap ang mag-deliver ng mga pagka, mga product, product. Kaya mga talong, malaki puno na. Marami na ito mamunga. Marami sila nakuha dito. Siguro libo na. Libre three days nag-harvest sila ng talong. Mga bagong tanim na sili. Yan. Maraming talungan. Ang kabila niyan eh, sapa. Saging. Yan. Titingnan natin yung lugar na yun. Sabi lang.
Yung matanda naglilinis dito, grabe linis, halos walang damo. Nagtsatsaga na bunutin. Kaya wala mo talaga libangan yung matanda dito, ang babae. Sa ilan sila magkapatid, yung lalo pinakamasip, malinis. Ang nagtanim nitong sili lalaki. Itong talong ng babae. Yung palayan. Hindi na napapatabaan yan, yung palay. Ano ba ito? Wala pang tanim. Hindi pa nakatanim na. Hmm. Siguro na kailangan magdala. Hmm. Ano, sapa. Tabi po. Pasilip lang po. Meron pa rin tanim ng okra. Ito yung saging magulang na pwede na kunin yan. Hmm. Yung may mga tulos na yan. Sitaw yung nakaabang sa sitaw. Mga ibang talong. Mga maliit pa na bunga na. Hindi na gagamitan ng pataba. Pag mga matanda, maganda lupa dito. Yung maliit pang talong, cute ng talong, nabunga na. Nabunga, hindi nabunga, kundi may bunga na oh. Ayan oh. Ayan. May hayop pa oh. Yung mukha ng ano, dahon. Bumubunga ng talong. Late sila sa tamang gulang nila. Kumbaga sa tabansot yan. Nabansot. Kaya nakulangan sila sa alaga. Natalo sila sa damo yata. Ayun oh. Ayan. Maraming halaman dito. Hmm, sitaw. Yung mga simento na yan, ano kaya yung mga simento yan? Pinagtayuan yata ng bomba yan, ng ano, patubig. Nung wala pa silang irrigation dyan, ayun lining get out. Sa ngayon patay ang lining, kaya wala pa naman pwedeng gumamit ng tubig. Kinala nila sa main.
Sinuwerte na yung mga taga rito kaya nagkaroon sila ng ano. Nagkaroon sila ng patubig. Sa panahon ng nasirang gobernador. Panahon ni Gloria. Nagkaroon ng mga daan. Natin ng kalabaw lang. Yung mataba ng gabi oh. At ito lang, kinukuha lang nila yung buong alaman lang. Hindi sila gumugulay ng dahon. Laman lang kinukuha nila. Namin ng tanlad oh. Salay.
Dati katakasan dyan tuwa sa ngayon.
Siguro hanggang dito na lang ako.
Itong exercise ko kaninang umaga.
Linis na linis yan. Pwede paglaruan ng basketball yan.
Magpapalakas ng katawan. Oh, ito mga bunga oh.
May bunga na oh.
Teka.
Ayan. Hanggang dito na lang muna ako kay pag matapos yung panood, like and share lang kayo. Subscribe and bell button para all notification. Ikutin ko itong bahay ko na ito. Ito ay bahay ng bakwit. <clears throat> Taga-evacuation. Magbabaril lang sila dito kung magbabaril ng baril ng barilan. Kaya nila inaalis. Ako kasi ng bakwit. Ay babaril lang yung mga kamag-anak lang. Ito laki ng buong puno ng kulitis oh. Dami, dami, tanlad. Dami. Ayan. Ayan, manok pa.